O, si Kuya Mano Imbit. Buring, matindi si Mano Imbit, oh. Ano, <laughs> Spider-Man.
Kinala ko tayo sa sagwan.
Spider-Man, oh. Sa bintana yung naglalakaw. Ha? Sina ano baga, sina ano, kay Uncle ano? Oo, Santi Bating. <laughs> Aba, maglubto diya, Mano Imbit.
Lipot kaya.
Oo, maliputon talaga. Dapat nagkarapi muna sinda bago sinda lubto, ay.
Ano,
Dai, naka-ano yan, nakaangat yan sa bintana, auntie.
Ines, Imbit.
Iyo, dai man yan naka, ano, nakababa sa ano, daga. Naka sa bintana yan.
Baon yan?
Na, iyo, lampas na payo ni Mano Imbit. Ano, Mano Imbit, lampas payo mo na yan. Yaon lang yan sa may bintana, nag-aano. <laughs> Na, ano mo, lubog, oh. Ay! Sige na, Mano Imbit, tungkadon mo daw.
Sabat ka mag-isa, ano?
Grabe, oh. Oh, di na baga, oh, di na, naglalangoy-langoy si Mano Imbit, oh. Oh, buring, ibay niya. Maliputon talaga. Kung dai mo kakayanon, tuog ka dyan. Sa atop ka na lang kuta nag-agi.
Pa! Si Barako to.
Uy, udi na si Janjan Boy. Be, udi na si Jan, ano, si Janjan.
Kurod na naman ni Atyan.
Ah. Diyan ka lang sa may atop po, sa atop para di ka makakurod. Sa atop ka na, ni Imbit mag-aagi. Isa dyan sa tubig. Sa'yo na si ano, si Janjan. Eh, udi na si Janjan. Udi pa si Mani Joby to. Ano yan? Lampas ayo mo na yan, ano? Lampas ayo mo na. Ayun na yan. Ha? Ang tungkad mo, tungkad mo. Dai.
Dai yan tungkad. Si Papo.
Tubo pa lang dyan.
Grabe. Ano man yan? Naglalangoy lang kasi si Mano Imbit. Ah, naggibo tulay. <laughs> Sila ni Joey ko, naggibo tulay.
Ayaw ko na, nakaluwas na din.
One, two, three.
Ito na, ito si Ido.
Yan.
Ito sa baruto.
Hindi dapat dito, tulay-tulay na lang sa atop. Ay, iba na doon.
Uy, maano ka mat kan sim?
Maano malaog to saindo, be?
Hindi man kaya.
Mga saindo, delikado siya. Wara. Suksok din, iba kami mga matarom na bagay. Sa inyo.
Ining hamag dali.
Ano na ning dyan, dyan na ini? Baka may lasulas pa dyan. Gusto pa man dyan nagluwas. Ay, sila ka John John. Nakabangka na.
Kukurod na. Kukurod, kurod na baga.
Kurod, kurod na baga, noy. Murag si Pau Pau, hirap man, oh. Oto baga pa. O, doon.
Nailing na garo si Kuya, ano?
Sagwan.
John. Magkuha ka na kung saan ang sagwan.